Kung may Kobe Bryant at LeBron James sa N B A, sa football naman merong Tim Tebow. Sikat siya sa di lang sa football kundi dahil sa hilig niyang magpinta ng Bible verse sa kanyang mukha. At take note, dito pala siya sa Pilipinas ipinanganak. Renz Ongkiko, ikwento mo.
Nakaluhod sa isang binte habang nakayuko at nakahawak sa noo. Ito ang sumisikat na ekspresyon ngayon ng mga atleta kapag nakakashoot, goal o may maganda nagagawa. Ang tawag dito, TEBOWING. Hango ito sa pangalan ng N F L star quarterback na si Tim Tebow ng Denver Broncos. Sumikat si Tebow hindi lang sa galing niya maglaro, kundi dahil sa paglalagay niya ng mga Bible verses sa kanyang mukha o uniform. Ang pininta niyang verse na John three sixteen, ginugol na may ninety million beses lang naman. Tuwing pag-uusapan ng buhay ni Tim, hindi maaalis ang Pilipinas. Sa isang ospital kasi sa Makati, ipinanganak ng kanyang mga misyonaryong magulang si Tim. Dahil sa komplikasyon, nauna nang pinayuhan ng mga doktor sa Mindanao na huwag ituloy ng kanyang inang si Pamela ang pagbubuntis. Pero hindi ito sinunod ng kanyang ina.
Eh sabi niya, I know uh, God will take care of me.
Dito sa mismong delivery room na ito, dinala ang mag-asawang si Bob at Pamela Tebow noong August fourteen, nineteen eighty-seven. At pasado alas kwatro ng hapon, dito isinilang ang malusog na si Baby Timothy Tebow. Tatlong taong gulang si Tim nang bumalik sa Amerika ang pamilyang Tebow. two thousand two, sa edad na labing lima, dumalaw si Tim at ang kanyang ama sa bansa para sa isang missionary trip. Sa kanyang libro, sinabi niyang ang pagbisitang ito ang nagpabago ng kanyang buhay. Nagturo ng salita ng Diyos si Tim sa sampung eskwela sa South Cotabato sa Mindanao. Sa kanyang mga estudyante rin natutunan ni Tim ang limang minutong pag-shake hands at high five. Bagay na dinala niya sa kanyang pagpapasalamat sa kanyang milyong-milyong football fans sa buong mundo. Renz Ongkiko, News five.